Kamusta yung math mo?
Okay lang. Maganda.
Okay sa grade ah, maganda?
Ah, baka ikaw sinasabi ni Chito. Ha? Hindi ah.
Hindi ka ba nagagandahan sa kanya?
Eh, okay lang, okay lang. Ganun talaga.
Hindi naman yung ibig sabihin.
Eh, ano nga yung ibig mo sabihin?
Sige, mauna na ako.
Sige.
Bakit? Alam mo na may kakaaral mo sa math. Bobobo ka sa lahat eh. Ikaw ang pasama eh.
Robert, may kape tayo?
Meron, kakagawa lang.
Oh, sige. Thank you. Kamusta ka naman? Ano nang balita sa'yo?
Wala naman. Pero kay Mara at Janice meron.
Oo?
Oo. Tinatawag sila ni Sir bukas. Kausapin